Kapag sari-sari store business owner ka, kailangan ay mahabang mahabang mahaba ang iyong pasensya. Kasi may mga customer tayo na bili doon, utang dito. Kung minsan uutang sa'yo ng pera, tapos ay bibili sila sa iba. O diba ang galing? Meron din naman dyan na utang ng utang dito. Kapag nakabayad na, ay hindi na naman sila magpapakita. Ilang araw na naman bago sila magpakita. Hindi mo na namamalayan dahil nga nakabayad na sila sa'yo at may syempre may pera na sila, kaya sa iba na sila bibili. Tapos kapag wala na naman silang perang pambili, doon na naman sila magpapakita sa'yo. O di ba ang galing? Kaya kailangan mo talaga ng haba ng pasensya, te. Kung hindi, maluloka ka, te. <laughs>